Mainit ngayon sa social media ang usap-usapan tungkol sa tila paghihiwalay nina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo. Napansin ng netizens ang sunod-sunod na cryptic posts ni Andi sa kanyang Instagram stories, na tila may kaugnayan sa isyu ng pagkakaroon ng third party ng kanyang asawa na si Philmar. Isa sa mga pinaka nakakapukaw ng pansin na post ni Andi ay may kaugnayan sa isang simbolismo tungkol sa Year of the Snake at Wolf in Sheep's Clothing. Maraming netizens ang nagbigay ng kanilang interpretasyon dito. At may mga nagsasabing maaaring ito ay may kinalaman sa isang personal na sitwasyon sa kanyang buhay. Bukod pa rito, may ibinahagi siyang usapan tungkol sa isang isyu sa pagitan ng isang life partner at isang kaibigan. Ayon sa kanya, ang sagot na natanggap niya mula rito ay nagbigay ng kumpirmasyon sa kanyang nararamdaman. Isa pang post ang lalong nagpasiklab ng espekulasyon, isang mensahe na may kaugnayan sa hindi pagkakaunawaan sa isang relasyon. Maraming netizens ang nagbigay ng kani-kanilang opinyon. At may ilang naniniwala na maaaring may matinding isyu ang magpartner sa kanilang relasyon. Dahil sa mga post na ito, maraming haka-haka ang lumutang sa social media. May nagsasabing baka may pinagdadaanan lang si Andi, habang ang iba naman ay naniniwalang may malalim na dahilan kung bakit tila may cryptic post siya kamakailan. Sa kabila ng mga lumalabas na espekulasyon, wala pang opisyal na pahayag mula kina Andi at Philmar tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Hanggang sa ngayon, nananatili silang tahimik sa usaping ito. Ano sa tingin nyo ang ibig sabihin ng mga cryptic messages ni Andi? May pinagdaraanan nga ba sila ni Philmar? I-comment ang inyong opinyon sa ibaba at pag-usapan natin.